Ngayon eh. Sa inyong ginagawa ho ba nilang pagka-casino, ha, naisip ko lang ho ngayon, hindi kaya parang modus din yan ng money laundering?
Oo, yun, tinitingnan namin. Nag, nag-submit kami ng mga pangalan sa A M L A C, ano, sa A M L C. At uh, tingnan natin kung uh, ilan yung pumasok sa account kay ha, ano, uh, pwedeng sa pangalan nilang totoo, pwede sa, sa mga aliases nila. Kasi ang isang narinig namin, uh, ginamit din nila sa money laundering. Subject to validation ito, no? Hindi pa nababalidate.
Mm.
Na magpapapalit ng chips, tapos pag natalo ng konti, babalik sa cashier at i-encash yung chips para ipalabas ang panalo nila.
Mm. Mm. Ano po ba yung cash binibigay o cheque?
Uh, yun.
Hindi ako nagkakasino. Ah. Pag si depende.
Ah, depende kung ano man. Pero kung uh, marirecord, kung dumaan dito sa financial institutions, eh, ang casino kasi covered person yan eh.
Yeah.
Nasa mm-hmm. amendment ng uh, A M L A, yung Anti-Money Laundering Law o Act, na ang tawag nila covered person kasi natural or juridical. Eh juridical yung casino, corporate yan eh. So yung covered na yan kasi nung una hindi kasama yan. Pero naging uh, covered institution o person na yung uh, mga casino. So pwede nang saklawin ng uh, Anti-Money Laundering Council yan.